Welcome back to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang tatlong blink na FI error code ng Suzuki Raider J115 Fi. Please watch.
Nilakad ko na lang pauwi sa bahay kasi ayaw nang umandar. Ayan o, i-on natin yung susi. Ayan, sobrang hina ng ilaw. Itong signal lights, sobrang hina ng ilaw. Ayaw mag-blink. I-on natin yung kabilang signal light. Ayan o, sobrang hina pa rin. Hina talaga. Ayaw mag-blink. Sobrang hina ng ilaw. Ayusin na natin ito. Dapat mayroon kayong battery charger ng motor. Ang negative, i-clip, i-connect nyo sa negative ng battery. Tapos ang positive clip ng battery charger, i-connect nyo sa positive na connection ng battery. Ayan po, hindi 13 volts po yung voltahe ng battery. Hindi, ibig sabihin yan full yung battery, pero hindi porket full yung status ng battery ay working yung battery, di ba? May diferensya palang battery kahit full pa yung status. Siguraduhin nyo na naka-off yung susian ng motor. Tapos isaksak na natin yung charger ng battery. Ayan na, nag-charge na po yung battery charger. Nag-charge na po ang battery. Charge 30 minutes to 1 hour. Maghintay tayo ng 30 minutes to 1 hour.
Ayan, tapos na natin i-charge. Tanggalin na natin ang battery charger. Tanggalin na ang battery charger kasi na-charge na natin ng more than 30 minutes.
Diya ba wifi?
Ayusin muna natin itong battery. Ibalik muna natin ang takip ng battery.
Pakuya ba itong
Oh my lord.
Kunik ako ba?
Huwag ni load.
Kunik manggay sa mama.
Napaload na lang ma.
Kunik ako ba?
50.
Kunik ba?
Ma.
Eh, kunik lang.
Hawa ra gud be.
Kunik ba?
Mo na samukan kayo. Hawa ra. Hawa ba?
Ma, di ko na makunik ko.
Wa gani load.
Kunik na lang din.
I-on muna natin ang switch ng headlight. Tapos, i-on natin ang susi ng motor. Ayun, ang lakas ng ilaw. Grabe, ang lakas ng ilaw. Buhay na buhay ang ilaw.
Try natin. Ayun, gumana na rin yung starter. Push button starter. One click lang, umandar agad. Yun o, lakas ng ilaw. Grabe, ganyan lang pala gawin. Ayos na. Ganyan lang. Napakadali lang ayusin. Pa-subscribe naman. Tignan natin ang signal light. O ayan o, nag-blink na yung signal light. Malakas na ang ilaw ng signal light. Kabilang signal light, malakas din. Nag-blink na din ang signal light. Ayan o, malakas na ang ilaw ng headlight.
Ayan po, naayos na po natin. Madali lang ayusin. At kung nakatulong sa inyo ang video na ito, paki-like naman. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman. At salamat sa panonood. Thanks for watching. Bye-bye!